Ayan mo yan, tol. Huwag magalaw, tol. Magalaw. Sus, sus. Kani. May mga dugo. Sobrang lansa. Nasusuka ako mga tol. Pasensya na. Sa mga kumakain dyan, pasensya na. Talagang naduduwal ako sa sobrang sobrang sa mga sangsang. Ay, ayun, lumasangsang amoy. Okay. Hmm.
Pero guys, paano kaya to? Pero parang wala namang nangyari. Parang wala namang lumalapit. Ayun guys, oh. Yun oh.
Oo, wala.
Wala siya.
Tingnan mo yung ibang kantol, wala. Oh, ano to?
Hmm. Oh.
Hmm.
Ate.
Ano tol?
Guys, hanggang ngayon wala pang dumarating dito. Ano kaya, siguro, sa palagay mo, baka malayo siguro yung pinupuntahan niya.
Ah, palayo muna tayo dyan. Ha? Siguro.
Masabi kasi ni Alvin kasi kanina, minsan nga daw, pumupunta siya sa malayo para maghanap ng buntis.
Oo, oo. Oo.
Kasi kanina pa kami dito, wala pang dumating.
Parang malayo yung nilakbay niya, tol.
Ha?
No?
No?
Kasi kung malapit lang yun, yung paglagay pa lang ng asin, nararamdaman na niya yun, yung sakit.
Nga no?
Diba? Parang malayo siya ngayon dito, tol, sa nilalagyan ng kanyang half ng yung kanyang kuwan ba? Body parts niya ba? Ah, Napakasangsang ng amoy talagang ah,
Grabe no?
dumuduwal talaga. Lumalabas ito. Grabe, napakasangsang ng amoy.
Ano?
Kanina, kanina pa yun, oh. Kanina pa yan dyan ba? Oo, oo, oo. Gagi, oh. Kanina pa yan ba? Sa taas. Oh, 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 oh. Gagi! Sa, sa, sa. Sa daw.
Okay.
Oh.
Alvin?
Alvin!
Ay, si Alvin ba yun? O...
Lah, oh, nag-iba ng boses. Oh, lah.
Si Alvin kaya yan? Ha?
Siguro. Hindi natin alam. Hindi natin nakikita eh.
Alvin, halika. Usap tayo ito, Alvin. Mag-usap tayo. Diba? Gusto mong tulungan namin yung mama mo? Sige, lumabas ka.
Lumabas ka, Alvin.
Masyado kayo. Bisa kayo pa ang tulungan.
Grabe.
Baka kasi siguro guys na parang oh.
Di kaya nag-ibang anyo din yan, tol.
Mm, kasi andyan sila sa anyong ah uh, aswang.
Ha?
Kaya gusto nila kami saktan.
Sus, no ko.
Okay, iba naman yung boses oh. Sige na, Alvin. Kung sino ka man.
Lumabas ka.
Lumabas ka, Alvin.
Lumabas ka, lumabas ka.
Sige na, Alvin, sige na.
Hala, hala, asan? Ha?
Ayun o. Ayun o. Alvin?
Ayun o.
Usap tayo, Alvin. Usap, usap tayo, usap tayo. Halika.
Parang si Alvin. Parang si Alvin, no?
Si Alvin yan. Ba sabi niya na nagiging aswang din daw din siya.
Oo. Oo, yun nga eh.
Oh.
Sabi nga niya, kumakain din siya ng...
Yan o. Yan o. Halika, halika.
Yun o, yun o, oo. Kita-kita ko dito.
Nag-iba yung boses niya.
Nawala na.
Wala.
Wala na.
Baka siguro siya binabantayan niya yung mama niya.
Yun na nga yung sinasabi niya. Alam niya kasi yung location ng yung half ng katawan ng mama niya.
No?
Pero palipat-lipat daw.
Oo nga. Baka malayo, malayo talaga yung pinupuntahan ng mama niya.
Pero yun. Oo. Nakita naman natin eh. Is talagang dito mas malapit yun.
No?
Oh, yun.
Ayun o. Ayun na sila, Swab.
Naalas labay.
Ayun na sila. Ayun na sila, Swab. Oh, oh.
Oo.
Alvin, hindi tayo makaintindihan ito. Sabi mo, tutulungan. Diba, magpa, nagpapatulong ka sa amin?
Oo, tutulungan na namin yung mama mo.
So, bakit gusto mo kaming saktan? Sabi mo, laki may magawa, Alvin, kundi aatas na lang. At bukas na bukas, babalik kami dito.
Hmm. Hindi ka naman namin pwedeng labanan kasi di ba nakakaawa naman din, tol.
Oo. Oo nga. Yung bakit natin, matulungan ba?
Oo, yun na nga eh. Y- yun yung rason na bakit nandito tayo, di ba?
Alvin, wala kami magawa talaga, atas kami. Guys, mag-comment kayo sa baba guys kung ano dapat gawin dito.
Oo.
Kasi first time ko talagang naka-encounter ng ganitong klaseng mga nilalang.
Grabe. Naduduwal pa talaga ako, tol.
So, wala tayong gagawa sa... Tara.
Oo.
Uwi tayo.
Di naman natin yan kayang, di ba?
Oo, sasaktan nila tayo eh.
Yun nga eh. Balik lang tayo ng maaga. Oh, bukas.
Bukas balik tayo.
Bukas ng ma.
So guys, babalik kami dito guys bukas.
Oo.
At titignan natin yung, yung talagang meron dito pag umaga.
Oo.
Kasi nung time na dito kami, dyan lang kami sa ano eh, puno ng kahoy eh.
Talagang, oo. Siguro, tol, yung gawin natin, tol, aabangan, no?
Oo. At siyempre guys, pakishare mo yung video nito.
Babantayan din natin si Alvin.
Ha? Oo nga.
Oo.
Si Alvin yan.
Oo. Pero, babantayan natin.
Yan si Alvin. Pero, yun nga.
Para, oo.
Hindi nga tayo makalapit.
Baka, oo.
Kasi,
Baka magkaroon tayo ng chance pa, baka
oh, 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 oh.
yung ina niya ng araw, baka magpakita sa kanya.
Alvin.
Oo. Oh, Ha?
Alvin.
Alvin, lumabas ka. Kung ikaw yan.
Tumas ka, Alvin. Mag-usap tayo.
Kung ikaw yan, Alvin, lumabas ka.
Huwag mo kami saktan.
Lumabas ka, lumabas ka. Di ka din namin sasaktan, ha?
Ito, so, kada pa tayo dito.
Ha?
Hindi para pang buhay natin dito.
Tara, tara, tara.
Saan tayo? Ano mga mga mukha ko.
Tara, tara.
Seryoso, Alvin, kami dito.
Yun mga tol, ah, comment kayo sa baba, tol, kung anong dapat namin gawin, tol, ha.